Ah, sir, ah, ako pala si Sergeant Ariel P. Dejeno. Ah, proud ako sa sixty-first D R C kasi hindi ko maalis yung naalala ko sa noong nangyari ng S A F forty-four, yung blocking force na kami yung unit, yung kumpanya ng rescue doon na pagdating na ng buhay pa ang ilan, patay ng iba, yung iba pasigaw-sigaw, ah, ang iba nanghingi ng pagkain, tubig kasi wala kaming dala. Ah, para importante malabas lang yung malabas yung tropa nga S A P para maligtas yung iba nga buhay pa. Ah, sana hindi naman maulit yung pangyari yun kasi, kasi mahirap mawala ng, ah, pamilya. Naghintay yung pamilya, tayo wala na pala. Ah, yun lang sir, ah, proud ako sa concert sa sixty-five kasi marami akong natuto sir.
Maraming salamat, Master.
Yes sir, salamat sir.